Rab?
Siyempre, sobrang nagpapasalamat po ako kay Kuya Rab, sa inyo po, Kuya Val, kay Ate Edna, and kay Ate Jack. Kasi kayo naman po talaga yung punot dulo ng lahat. And kung hindi naman po dahil sa inyo, kung hindi niyo naman po ako natagpuan, wala po kaming gantong bahay.
Mm.
Siguro po, sabi ko nga po kila Mama, kung hindi po kami natagpuan ng Kalingap, sabi ko, ano na kayang katayuan namin ngayon? Sabi ko, baka <laughs> yung bahay po kasi namin is pasira na rin.
Tsaka, hindi mo makilala si Jomar.
<laughs> Opo.
Di ba? Mabait si Jomar, no?
Opo, so.
Binata ba yun?
<laughs>
<laughs> Hindi ko alam kung binata. Wala yung, wala yung girlfriend?
Wala po.
Ah, hindi ko alam. Ilan taon na si Jomar?
thirty po.
Ay, parang si Ido.
thirty.
May edad na rin pala sila. Ah, si Dan?
thirty-one na si Kuya.
Pap, ilan taon na si Ido?
Hindi ko po alam po.
Kasing, ano ni Kalingap Rab? Kasing tanda ata yan. Si Papa Dan ay thirty. Si Jomar pala ay thirty-one. Wala, wala pa mang girlfriend yan.
thirty-one.
Wala. Parang wala. Wala, no?
Wala po.
Mabait si Jomar eh. So, salamat po sa Team Jomar, ano, Jomcar.
Team Jomcar eighteen po.
Ah,
Um, Team Jomcar Community, Team Jomcar Global, and Team Jomcar Fanatic.
yeah. Thank you, thank you.
Yan. Thank you so much po sa lahat ng solid Jomcar.
So, salamat po sa lahat at uh, sa mga sponsor supporters.
Sa mga sponsor.
Huwag ka lang magpawakwak. Kasi marami man nagpawakwak. <laughs> Nagpawakwak. Lalong nagulo ang buhay ay. Smooth lang yung takbo ninyo. Kung ano yung guidelines at rules ng Kalingap, ano lang tayo, susunod lang tayo. Huwag kayong uh, yung direktang tumanggap ng mga sponsors na hindi alam ng Kalingap kasi baka wakwakin kayo, makakuha ng mga bagay-bagay na ano. At least ngayon, may bahay naman na kayo, wala nang problema. Kasi yung isa dyan sa may bagong silang, nawak, nawakwak ay, tuloy yung bahay, inalisan nila. Yung mga batang kawawa, ang daming anak, maliliit. O, yun ang kawawa, wala na silang bahay ngayon. Tapos wala na rin pagkain halos. Yung sponsor umalis na. Yung uh, nakakalungkot naman. At least kayo po ay talagang faithful kayo sa Kalingap. Kalingap Rab, sumusunod kayo. Di ba? Ano yung mga dapat gawin. Kaya isang bagay yan na ano, na dapat nating pasalamatan sapagkat eh, uh, yung inyong puso't isipan ay talagang nasa Team Kalingap. Kasi pag nasa Kalingap ka naman, eh, tulad yan na nabahayan kayo at natulungan kayo sa inyong mga pangangailangan. Salamat, uh, Carla. Abangan nyo kami dito sa Lunes. At may programa tayong gagawin dito. Baka umaga pa lang dito na kami.
Kung anong oras yung ribbon cutting, baka mga alas dos ng hapon. Para makapag... Kasi magbiyahe pa naman kami dito. Ganon. So, maganda yung ginawa ninyo na ano, nag-ayos na kayo ng mga dapat na mga gamit. Meron kayong hakutin, hakutin pa, wala na. May hakutin pa kayo?
Meron na po.
Okay na lahat yan?
Opo.
At least, eh, ano na. Ilan ba anak mo ate lahat?
Apat po, panganay po si Carla.
Ah, panganay si Carla.
Opo, dalawang lalaki tsaka dalawang babae po.
Hmm. Mga bunso na yon. Sus.
Ayan, yan po ang bunso itong dalawang yan na maliit po.
Ayan. Ate, ano masabi mo kay Jomar? Mabait?
<laughs> Mabait naman po si Jomar.
Mabait naman. Ano?
Mabait naman po. Wala naman po akong masabi sa kanya.
Hindi mo siya nanliligaw kay Carla.
Iwan ko po. <laughs> Hindi ko po.
Ano ka, nanliligaw sa'yo? Hindi naman. Ha? Nag, nag, ano?
Sa pa- <laughs>
Nag, nagkaparinig? Ha? Di pa? Niligaw yun, pagdating ng araw, siyempre. Nasaan si Jomar ngayon?
Nasa Naga po.
Ah, nasa Naga. Meron sila kanina prob doon eh. Nag, nag-vlog sila kay ano?
Mm.
Kay Ate Medic po.
Oo, minute.
Opo.
Nag-vlog sila doon. Kahapon pa. Baka pa ulit mamaya-maya. Nag-vlog sila. So, sige. Salamat eh ha.
Opo, salamat po. Hintay po kayo, nagbibili po si asawa ko po merienda.
Ah, nagbili ng merienda.
Opo.
Ano pala siya, P W D?
Opo. Ma- ano po is sa pagsasalita po, nahirapan po yung mag...
Saan, saan part doon? Ayun lang.
Para po ba, oh, di po, nag, yung maliit pa po kasi siya nagkasakit po siya ng napakalalang sakit.
Ah, inborn, inborn ba siya?
Tapos yung, yung pong ano, yung gumaling na siya, yun na, yun ang di niya na, opo.
Ah, hirap siya magsalita. Paano kanya nililigawan?
Ano po, mga, ano, mga bigay, mga, <laughs> opo.
Ah, ganun lang. Do- doon ka nabighani.
Tapos masipag po talaga yung asawa.
Ah, okay.
Kahit ganyan po siya, sobrang, sobrang sipag.
Ibang maganda rin pala, no? At least hindi ka tumitingin sa kanyang kapansanan kung ano, anong mayroon siya. Kahit uh, hirap siya magsalita, eh, naroon yung pagmamahalin niya. Tapos nagbunga pa ng apat, ano? Apat anak niyo lahat.
Opo.
Anong ginagawa niya dito sa, ano, Linang? Anong ginagawa niya dito, libangan?
Naglalaot po yan.
Ah, naglalaot siya.
Opo. Opo, yung may nag-sponsor po ba ng lambat?
Ah, okay. Bangka, no?
Opo, tapos nilang, opo.
May lambat pa.
Kaso nga po, ngayon po, naglilinis muna po kay kami.
Mahirap man mag maglaot. Ayun. May nahuli naman ba siya?
May, mahina, mahina po.
May nahuli siya.
Yung nakaraan nga po na ano, naka one twenty lang po isang araw.
Ah. Lugi siya sa gasolina.
Lugi po talaga po.
Siyempre, magasolina ka. Tapos,
Ngayon nga po, nagpahinga. Sabi ko,
may ilang oras sa, sa laot yun pagka umaalis dito sa ano.
ano po, mga, ano po, halimbawa po, nag-alis siya ng mga three o'clock ng madaling araw.
Hmm.
Tapos madating po yung mga two o'clock na naman ng tanghali po.
Ah, tapos yun lang huli niya. Ano lang, may konti lang.
Opo. Opo.
Ano, bibingwit siya o pangki?
Pangki po yung sa lambat po.
Ah, pangki. Oh, nagbili si Kuya.
Oo.
Merienda na po kayo, kuya.
Hindi mag-autan. Kuya, utal na ka. Ito, utal ko, sabi ni mister mo, misis mo.
Mm.
Hindi, hindi ba ga?
Nahihirapan po siya mag, ano, kung, pero po sa
Na ano po kaya ako sa bulong po.
O, ayos ba yung salita mo?
pag-intindi po, nahihirapan. Sa pag-unawa.
Ito, iba, iba, iba mo mukha ni Carla, no? Yung, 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 ano,
Pero mo pala ni ano yung
Init.
yung ina ang kamukha ni Carla.
kikita yung baso.
Para si Kalingap Rab, ang mukha ay si Edna, hindi ako. <laughs>
<laughs> Ay, pinagmanahan.
Pinagmanahan para si Carla, ikaw. Ano, Agol? Oh, Carla, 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 oh.
Tuloy po kayo, kuya! Tuloy po. Kuya po.
Wala man sa ama. Para si Kalingap Rab nga.
Sabi nga po ng mga tao pag nakikita po ang asawa ko, yan ba talaga ang papa ni Carla? Sabi ko, grabe naman kayo makatanong.
Hmm.
Alam nga naman, <laughs> alam nga naman sino.
Baka naman natin, hindi yan ang papa niya.
Apo.
Hindi, kamukha ka din eh.
Ngayon po.
May kamukha, kahawig din.
Si ano po garo, ito taga matugtuog, ah, sinasabi niya, itong konduktor po sa jeep.
Oo. Oo.
Hindi, ka, ka si Carla.
Binibiro ka siguro. Binibiro ka nun.
Eh po.
Ang hirap mo kayo kuya.
Grabe.
Mabuti ko hindi ka naglaot ngayon.
Ano po, may ano po kaya ko? Na ano pa kung pusa.
Sugat. Oo.
Walang baso dyan.
Ito kayo, sir.
May dyan na po, bili na lang po. Kuya.
Ito na kayo, okay na kayo rito.
Oo.
Pwede na kayo makita sa kamera.
Punang baso.
Ay si Mister G, oh. Si Kalingap Awi kasama natin. Si Mark at saka si Kalingap Mads Agot. Ayan.
Oo, oo, napakitira po.
Lord, thank you Lord sa blessing na aming pagsasaluhan. Ito Lord, hindi ka na po sa mamang katawan. Salamat po. Pangalan ni Jesus. Amen.
Na po, nakabili kami ng isda para po
Hindi, okay lang, te.
Ano po?
Mm.
makatanghali po kayo.
Bye.
Magaganda pati sa isda sa
Ang gwapo, kuha, kuha yung itong pagkaon dito. Para diretso na yan.
Lagi, lagi. Asa
Di, ako lang yung abrihon. Aka na dito. Ah, ito ba yun?
abot na ba?
Samahan mo siya, Bay.
Lagi.
Ilakbay, ha?
Oo, lagi.